Wala na, yung mga bariya ko tuloy.
1, 2, 3, 4, 5,
Wala na.
Eh, ako mag-hits yan.
7, 8, 9, 10, 11. Ha?
Ako mag-hits.
Ikaw mag-hits? Wala tayong magawa. Ang para sa iyo ay para sa iyo.
Ang para sa akin, ang para sa iyo ay para sa akin.
Very good.
Ang para sa akin ay para sa akin lang din. Diba?
Bahala ka sa buhay mo.
Lahat yan para sa akin yan.
Ang tawag ay para sa iyo. Ang laban na to,
5 yan mga gusto kong tira. Mga 5-5 lang.
di ako susuko sa mundo.
Sapo man.
Oo eh. Wala eh. Bahala na. Kung nasa kanya, kanya.
Uy, sunog!
Ano nga?
Relax lang. Puta, gano'n yun pala yung hinahanap niya. Uy, sapaw dito yan.
Kaya nga.
Kabilaan. Grabe si Panty ah.
Bakit?
Walang bahay yung hater. Galing ni Panty, no? Sunog na hater.
Pagka very good. Yan ang hinihintay ko.
Very good. Pagka very good. Very bad. Very bad.
Bam, pakibili mo nga akong sigarilyo. Pwede?
Hindi pwede.
Pwedeng pwede.
Tatlong Marlboro Blue.
Very good.
Bahala nga sa kanya.
Sabi mo blue. Tatlo.
Very good.
Tangina.
Very good.
Nagtagalog yun. Ay, mga ganyan kapag di mo pakainin.
Ano na yan? Ilan na lang yan?
Tatlo.
Tatlo na lang. Patay.
Sapaw. Draw na yan.
Patay. Wala nga eh.
Wala. Ay, patay.
Kayo dyan.
Kung mayroon, di nilagyan ko na yan.
Ay,
Kung mayroon, nilagyan ko sana.
Sino pa si Asya, no? Kaya pala pahits eh. I-draw mo na yan, ti. Wala ka ng sapaw.
Suicide mama.
Kaya kung tayo mo draw, puta puro kaya na sa Luzon eh.
<laughs>
Dalawang beses nakakain puta yun eh. Pamurahan. Ito na, sapaw na tuloy. Ah.
Tungit na eh.
Ito ang animal. Ano, tungit rin ako eh. Oo, tatlo pa naman alas.
Sige, sige. Sampo-sampo, kaibigan. Uy, tatlo alas. Dami alas ah.
Oo, eh.
Wow. Ang daming alas, bebe. Naka-obra, bebe. Sampo.
Sige, 10.
Kaya ko yan.
Swerte lang ito.
Ikaw.
Wala. Mamaya.
Swerte lang.
May kulang ka kanina, di ba? Dalawa kayo.
Wala. Wala akong kulang dyan. Nilagyan ko yan.
Swerte lang eh. Kay
Ngayon ka lang may kulang.
Oo.
tungit rin ako eh.
Tungit ka na rin. Sabi ko sa'yo ako maghihis niyan eh. Pag marami yan. 3, 4, 5,
Makakain kaya kung ganito, hindi pa maganda ba, maganda bara ako.
7, 8, 9, 10, 11, 12.
Nako po, Jesus. Bintiin ko pa yung tatlong alas.
13.
Pangit na bara ako. <laughs>
Ay, ko.
Makakain ba kaya siya kung hindi maganda bara ako? Pero unahan lang ito.
Kakain yan. Huwag ka lang mawala ng pag-asa. <laughs>
Unahan lang.
Basta mga ano, mga lahi. Basta mga lahi ni
Lahi.
Lapu-Lapu. Mga lahi ni Lapu-Lapu.
Uy.
Sa mga lahi ni Lapu-Lapu, kakain yan.
Grabe ka, kaibigan. Oh.
Ay, salamat. Pakainin. Pakainin.
Pangyaw! <laughs>
Kain niya po, no? Putang na.
Dugtong ah.
Magpapadagdag.
Eh, putol na oh.
Ko pa dito.
10. 5. Mamaya na ba? Mang pang anong buhay yan. Ayun lang.
Hindi ako susuko. Hindi ako susuko.
Eh, dos na lang. Hanapin mo rin yan mamaya. <laughs> Hanapin mo rin yan mamaya.
Waswas dito eh. Ito ito eh. Oo.
Ay, patris-tris nga lang yan.
Dos nga sa kanya, buti nga ako tres eh.
Putang ina. Tapon ko na lahat yan.
Tapon mo na lahat.
Ayaw nang umakyat ng baraha. Paano gagawin ko?
Tangina na.
Ganyan nga lang ang baraha ko eh. Oh.
Ano ba ng pangyayari? Wala, hihito eh.
Di makaja forms. Agay, kakasakit. Ito na yan. Tapon yan. Wala magagawa dyan.
Yun na nga.
Anak ng baka.
Anak ng baka. Ganda ng brado. Ah! Ang bang pa ito. Sira yung ano ko.
Nasira yung bakit.
Sira yung bakit ko.
Alam na alam mo wala ng king ah.
Kung ako sa akin, kung anong bunot ko, tapon ko, buwang na ito.
Ako nga ako, tatlo ng doso.
Talaga. Wala talaga. Ano ba talagang kailangan mo? Baraha ka? Ito, hindi nyo kailangan. Yan o. Kung sino nangangailangan yan.
God.
Si Kauris. Ang baraha niya ay Jack Gis. Ang baraha niya. Jack Gis. Ang baraha mo, son?
Ano sa pito?
Jack Gis. Gila, wala ibang matapon.
Puta, wala talaga.
Nalo na yun sa'yo.
Paano mananalo? Laki-laki. Oh, puro jack pa. King pa. Saan lalagay?
Wala.
Sus, ang baraha. Yan o.
Nako, di sa'yo. <laughs> Hits na yan. 20 lang. <laughs> Ay, nako. Ano mga lasa? Sa'yo, 21 na yan sa'yo eh. Yan, lalo na yan.
Ano? 24.
Hits. Ah, 15, 15.
Ay, tapon ka kayo nag-size-size nga naman yung malalaki mo.
Size. Yun na nga lang inaantay ko, 9 queen. O, nasa iyo pala.
Puro niya yan eh.
O, hindi mo rin siya, o, 9. Ayun, Jis.
Kung tinapo mo yan, dito tapo niya yun, no? Babasagin niya na yun kasi wala nang gamit. <laughs>
Wala ang gamit niya eh. O.
Nakikita niya wala nang gamit. 15 lang, bebe. 15, bebe, 15, 15.
O.
Bakit 15? Tatlong alas?
Oo, dalawa. 15.
Tama.
Huyag-huyag yung baraha. Paano nga gagawa?
Ha?
Huyag-huyag yung baraha. 20.
<laughs> Sabi ko sa'yo eh. Kumakahit yan eh.
Sa mga akyat.